<laughs> Okay, okay ka lang ano.
Okay lang, okay lang po kayo.
So, VHEANCY, may nag-sponsor kasi sa ano, perfume bar sa Bubong. Alam mo yun?
Parang ganun kay Ate Joy.
Ah, parang yung kay Ate Joy. And ito yung pinakamalaking ano, pinakamadaming orders bro na ano, na experience ko two hundred pieces na ano na na souvenir, perfume souvenir para kay VHEANCY. Kaya papapiliin ko po si VHEANCY, request po to ng ano, nag-sponsor. So, meron dito ano, kaya mo kaya ito amuyin lahat? Baka maghalo-halo. <laughs> Meron dito sixty na choices ng amoy.
Sige.
Pero ang alam ko guys, mahilig si VHEANCY sa sweet scent.
Tapos yung panlalaki.
Tapos panlalaki mahilig din. Si Joy din mahilig sa ganun yung panlalaki, manly na amoy. So, papiliin po natin si VHEANCY.
Uy, copyright ka, Kuya Ian.
Happy Men. Happy Men pa ang una natin aamuyin.
Happy Man. <laughs> Ito ang panlalaki, ito yung pambabae. Mukhang di nagustuhan ni VHEANCY guys. Mukhang X agad si Happy Man. Ayaw ni VHEANCY kay Happy Man. Gusto niya ata yung mga low, sad, sad boy eh.
Pagkatapos mo niyan lahat, hilo ka na.
<laughs> Saan ka pa niyan galing, VHEANCY?
Sa apartment ko.
Wala kayong klase ngayon?
Wala. Practice nga po ako kanina ay.
Hmm? Sa...
Sa theater.
Ay siya, sa school.
Hindi, theater po sa ano, practice po sa dito.
Ay siya. Grabe dami mo pinapractice parang artista. <laughs> Naamoy daw. Ah, mga ano lang. Ang ano lang ng ano, amoy. Grabe guys, parang hirap ng gagawin ni VHEANCY. <laughs> Parang ang dami.
Kaya nga po ay. Halo-halo.
Pag may ano, pag may nagustuhan ka na, pwede mo naman ang
Copyright.
Ako lang bahala mag-edit. <laughs> Buti nagbago agad yung tugtog. Huwag mo na kayo magtugtog, Buds. <laughs>
Eh, Pau, Pau.
Ah, mukha nagustuhan to ni ano. Dark Temptation.
Parang nag... <laughs> Parang rin, parang, parang ano, para parehas na baga kuya yun.
<laughs> Ikaw parang <laughs> isa na lang na panlalaki. Simulan mo na dito sa dulo. Ayun, magustuhan. Wala, parang nagpaparehas ng iulam mo na lang. Parehas lang, parehas. <laughs> Yan, yan. Ito na.
Kuya kayo yung ganun kuya kay ate na inano po namin.
Ay, okay, okay.
Ano?
Alam ko yun. Ano yun? Um, Dior Sauvage. Isang ganon, tapos pili ka na lang dito. At magpapractice na rin po kasi sila eh. Ito na lang. Extreme. Tapos isang Dior Sauvage. Sakto madami ako nito sa bahay. Sige, sige, yun ang ano natin.
Stream na lang.
Tapos pambabae na naman. Yun talaga yung gusto mo, ano? Paras kayo ni Joy. Hindi lang gusto ni Joy. Parang gusto ko na tuloy, tulungan si VHEANCY. <laughs>
Angels.
Naawa na ako sa ilong ni VHEANCY. <laughs> Puso yun, pre. Parang mas na may pagpiglalagay, ano? Grabe, sweet nga. Sweet nga naman talaga. <laughs>
Ay!
Extreme Amber.
Di mo na ma-differentiate.
Ay! Sige, ito, ito. Meron naman ito, Joy.
Na lang kaya.
Sige, sige na.
Pen. <laughs>
Sakto meron ako ito. Victoria's Secret, ano na ito eh, na pabango sa ito. So, ang napili po niya, ano? Ay Love Spell, Amber Romance, Extreme, tapos Dior Sauvage. No? Bali, ano po yun. Salamat, VHEANCY.
Di ba yan?
Excited ako sa dibo mo. And alam po, may sayaw pa sila. Ang dami niyang performance ni VHEANCY.
Kinakabahan ka. Kinakabahan ka. Kasi sobrang dami naman performance, no? Pero syempre, ginagawa po yung lahat ni VHEANCY para po sa inyo mga nagmamahal sa kanya. Kaya ano, thank you din kay VHEANCY sa effort. Talagang binabalik nila yung mga ano nyo, effort na binibigay, yung mga love na binibigay nyo kay VHEANCY, binabalik niya sa inyo. Kaya thank you kay VHEANCY, thank you din sa mga sumusuporta. Salamat VHEANCY ha. Thank you. <laughs> Galingan mo na sa practice. <laughs> Bye-bye!